AKAP program ni Presidente Bongbong Marcos ang uh, miarangkada na. Malampuson nga taglunsad ning may labay nga adlaw kauban ang uban ng mga distrito sa entero Pilipinas ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng D S W D para sa unang one thousand five hundred ka mga beneficiaries didto sa lungsod sa Socorro. Sunod semana usab adunay one thousand five hundred ka mga benepisyaryo ang hatdan sa lungsod sa General Luna sa mao nga tabang pinansyal para sa mga pamilya nga kulang ang kita para sa ilang nag-una nga mga panginahanglan. Ang pagpanghatag sa maong ayuda atol sa launching sa maong nga programa ang gihimo kini sa tibuok nasod Pilipinas. Kini isa na usab ka programa sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos na tagpunduhan ng Kongreso sa liderato ni Speaker Martin Romualdez. Ini tagpaningkamutan nga makaabot sa isla ng Siargao alang sa mga kaigsuonang Siargaonon pinaagi sa pagpaningkamot ni Congressman Bingo Matugas. Sa maong adlaw, Mayor Riza Rapunzel Tarok Timkang hilabihan ang gibating kalipay ug pasalamat ngadto kang Congressman Bingo Matugas human ang ilang lungsod mo'y napiling pahigayunan sa maong launching sa AKAP kon Ayuda sa Kabos ang Kita program alang sa mga minimum wage earner sa Siargao Island. Malampuson nga nalunsad kaniadtong Mayo labing-walo ning tuiga sa Municipality of Socorro sa Siargao Island ang programang AKAP nga adunay uh, more or less one thousand five hundred ka mga beneficiaries ang nakadawat og tag three thousand ka pesos ang matag usa. Kini ang bag-ong programa sa D S W D ubos sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior nga dungan usab kining gilaunch sa tibuok Pilipinas. Sa Surigao del Norte sa first District sa Siargao, napili ang Socorro nga may pahigayunan sa nasampit nga programa. Sumala pa usab ni Congressman Bingo Matugas nga target nga mahatagan ang ten thousand ka mga individual sa lungsod sa Socorro. Gipaklaro usab niini nga kini ang sugod pa lang og first batch sa nasampit nga mga beneficiaries. Sa mao nga programa ang mipaabot sa ilang mga mensahe si Mayor Timkang sa lungsod sa Socorro, Congressman Bingo Matugas ang representante sa first District, Senior Board Member Bolly Navarro ug usab ang uh, isa sa beneficiaries sa lungsod sa Socorro sa ilang pagpasalamat ngadto sa presidente og sa D S W D.
Dinhi sa atong munisipyo mismo ang AKAP sa programa sa atong presidente, mabtik na presidente na si Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos o sa Speaker of the House, Representative Martin Romualdez. Daghang salamat kaninyong tanan ug maayong buntag. Usbon ko kong Bingo bati ng serbisyo Matugas.
Palakpakan ta, alin mga igsoon, nga nakauna pagdawat.
Ceremonially. Okay?
Siargao, kundi tag-una nato gadto dinhi sa ato lungsod nan Socorro. So dili ini kung primero o dili ini kung katapusan, kundi magsunod-sunod ang ato pagpaabot na nini nato AKAP program. Mahabok ang ato patilawon na nini na programa. Kung kaya nato, ato kayahon, kay jaon may pundo, amo na datag tanaw, paagto nato ng ten mil katao sa kinatibukan na lungsod ng Socorro. So sunod-sunod ini, magstorya ra kami ni Mayor, unahon nato ang mga pamilya na grabe ang tabang dinhi sa lungsod ng Socorro na nagpaludyo sa ato mayor, sa ato vice mayor, sa ato mga barangay kapitan, sa ato mga S B, sa kinatibukan ng mabungahong Socorro, amo jaon ang una nato tagaan kay dako karajaw anila tabang sa paglambo na nato mga pamilya dinhi sa ato lungsod ng Socorro.
So sa inyo ang tulong na manadaw matatanggap ninyong pera. So ato dyan palakpakan. Let's uh, thank Congressman Bingo Matugas na nagdaya gajud na paningkamot na ningkamot paadyo ini na pundo para sa idon. Ubay-ubay na ang mga programa na taghatag sa dinhi A X, Tupad, daon ni si AKAP, Medical Assistance, Education. Hamok na ang tagdaya. Isa lang ang sabi ni Congressman O G. O naman, wayay lain magtabang sa Siargao, kundili Siargao nun ra gihapon. Amo iya mensahe dito ato siya palakpakan.
Sa Kapos ang Kita Program o A K A P. Sa utos ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, binuo natin ang programang ito para tulungan ang ating mga kababayan na mahihirap na apektado sa pagtaas ng mga presyo o inflation. Ang AKAP ay para sa lahat ng pamilyang Pilipino na kumikita ng minimum wage o mas mababa pa. Layunin nito na matulungan silang makaraos sa araw-araw, lalo na sa pagbili ng pagkain at sa iba pang mahalagang gastusin. Ano po ba ang mga tulong na maaaring matanggap sa ilalim ng AKAP? Una, nagbibigay ang programang ito ng diretsong tulong pinansyal para sa pagkain at iba pang pangangailangan para sa nutrisyon. Pangalawa, may tulong pinansyal din tayo para sa mga gastusin sa ospital, gamot at iba pang pangangailangan medikal. Pangatlo, May ayuda rin para sa mga gastusin sa pagpalibing ayon sa kaugalian ng bawat pamilya o komunidad. Sa pamamagitan ng AKAP, masisiguro natin na kahit sa panahon ng krisis, walang Pilipinong maiiwan. Ito ang misyon na ibinigay sa atin ng Pangulong Marcos Junior Ang tiyakin na bawat Pilipino ay may maasahang kakampi na handang umalalay sa panahon ng pangangailangan. Sa anumang panahon, saan mang sulok ng bansa. Maraming salamat po. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Sa ating lipunan na hindi kontrolado ng pamahalaan. Gaya na lang ng nagdaang pandemya na mas lalong dumapo sa ating bansa. Ito ang pumupukaw sa ating pamahalaan na bumuo ng programa na tututok sa pagtulong sa ating mga kababayang mahihirap. Sa pangunguna ng tanggapan ng Pangulo kasama si House Speaker Martin Romualdez at ang D S W D, nabuo ang Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP.
Tugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong pinansyal sa ilalim ng administrasyon ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nais nating bigyan diin ang halaga ng social services gaya ng AKAP sa pagpapalakas at pagprotekta sa kakayanan ng ating mga mamamayan na mamili ng pang-araw-araw nilang gastusin. Ang AKAP ay isang bagong programa na inatas ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na ang layunin magbigay ng tulong sa mga Pilipinong itinuturing na minimum wage earners, mahihirap, near poor, mga nasa informal na ekonomiya. Layunin din ng programang ito na magsilbing proteksyon para sa mga benepisyaryo na unang naapektuhan ng pang-araw-araw na kabuhayan dulot ng pabago-bagong sitwasyon ng ekonomiya. Upang opisyal na ipakilala ang AKAP program, isinasagawa po natin ngayon ang isang national activity na may temang Akapin Natin ang Bagong Pilipinas. Ito ay naglalayong ipahayag ang dedikasyon sa ating panawagan para sa magandang pagbabago sa ating ekonomiya, pamahalaan at lipunan.